The Pursuit of Holiness Book Study, ang pagtugis o paghabol sa kabanalan. Ang pinakanagbunsod sa akin na basahin, aralin at ibahagi sa wikang Pilipino ang aklat na The Pursuit of Holiness ni Jerry Bridges ay ang aking masidhing pagnanais na tugisin o habulin ang kabanalan. Naalala ko yung pelikula ni Liam Neeson na Taken One. Doon, tinugis niya ang kumidnap sa kanyang anak na babae at sa pelikulang ito, sinabi niya ang katagang ito.
I don't know who you are. I don't know what you want. If you're looking for ransom, I can tell you I don't have money. But what I do have are a very particular set of skills. Skills I've acquired over a very long career. Skills that make me a nightmare for people like you. If you let my daughter go now, that'll be the end of it. I will not look for you. I will not pursue you. But if you don't, I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Sa paghahanap niya sa kanyang anak na babae ay nasuong siya sa panganib at sa sobrang paghihirap upang matagpuan at mailigtas lamang niya ang kanyang dinukot na anak. Apat ang anak kong babae at kung mangyayari ang ganito sa isa man sa anak kong ito ay hindi man ako si Liam Neeson ay gagawin ko ang lahat kahit pa ikamatay ko upang tugisin ang salarin, maibalik at mailigtas lamang ang aking anak sa kapahamakan. Ganito kahalaga sa atin ang ating mga mahal sa buhay. Ngunit sa totoo lang, nakakalungkot na hindi ganong kasidhi ang pagnanais kong hanapin ang kabanalan. Mas namamahal ko ang mundo at gawa ng laman kaysa sumunod sa Diyos na magpakabanal. Pero dahil sa kasalanang paulit-ulit kong ginagawa na unti-unting lumalamon sa aking espiritu at buong pagkatao, ito ang nagbunsod sa akin na tugisin ang kabanalan. Dahil kung hindi, magiging higit pa ako sa hindi mananampalataya. Sapagkat matapos kong makilala si Kristo, nalasap ang pag-ibig niya at awa sa kanyang ginawa sa krus upang ako ay hanguin sa lusak ay mananatili pa rin ako sa kalagayan parang wala siyang ginawa para sa akin. Sino na kung ganoon ang makapagliligtas sa akin? Mabuti na lamang at puno ng biyaya ang ating Diyos. Sa kalagayan kong ito ay mayroong nagpapambunong dalawang puwersa sa loob ko. Ang kasalanan at ang spirito ng pagiging kong pag-aari na ni Kristo. Humihiyaw at tumatangis ang banal na spirito sa loob ko. Araw-araw dama ko ang paglalabang ito na, na naglulugmok sa akin, hindi lamang sa aking spirito, pati na sa aking laman na nagsusumamo ng katubusan.
Madalas ko sinasabi sa Diyos na, Panginoon, alam mo ang aking mga kasalanan bago mo ako akuin bilang anak mo. Pero ngayong anak mo na ako, ayaw kong manatili sa dati kong kalagayang tigmak sa kasalanan. Hindi ko kaya na baguhin ang aking sarili, ngunit naniniwala po ako na sa iyong pag-ako sa aking mga kasalanan sa krus ay patuloy mo akong lilinisin sa kalagayan ito hanggang ako ay maging tulad ng iyong wangis sa muli mong pagparito. Kayo po ang nagsimula at kayo rin po ang tatapos sa inyong ginawang pagliligtas sa akin. Tulad sa sinasabi sa Filipos isa, talatang anim, na ako'y may lubos na pagkakatiwala sa bagay na ito, na ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa ay lulubusin hanggang sa araw ni Hesukristo. Minsan nasasabi ko rin na, Panginoon, kung hindi ako susunod sa iyo ay kung maaari, tapusin mo na ang buhay na ito upang hindi na ako pahirapan ng aking laman na gumawa pa ng pagkakasala. Bagamat walang magagawang anuman ang tao upang maging banal, ang sino mang pinananahanan na ng Banal na Espiritu ay binigyang kakayahan sa pagiging banal. Naniniwala rin ako na sa ginawa ni Kristo sa krus ay inalis na niya ako sa kaparusahan ng kasalanan, at kung dumating man ang oras na matapos na ang buhay na ito, tatanggapin ako ng Diyos sapagkat ang kabanalan at katwiran ng Panginoong Hesus ang idinamit na sa akin. Nawa sa pag-aaral ng aklat na ito, ng The Pursuit of Holiness, ay gamitin ng Diyos upang ako ay mabigyan niya ng lakas, maahon sa pagkakabalahaw sa putik ng pagkakasala. At kung nasa ganito rin po kayong kalagayan ay maaari niyo pong subaybayan ang pag-aaral na ito. Sumama po kayo sa akin sa pagtugis sa kabanalan. Ang bawat kabanata po ng aklat ay aking i-upload sa aking YouTube channel upang maging madali para sa inyo na kahit pakinggan lamang. Ang Pursuit of Holiness ay isang moderno at klasiko na aklat na maihahalin tulad natin sa mga isinulat na aklat ni A W Tozer, tulad ng kanyang sinulat na The Pursuit of God. Rekomendado din ito ng tatlong magagaling na Kristiyanong manunulat tulad nila J I Packer, John MacArthur at R C Sproul. Ang paraan din ng pagsusulat ni Jerry Bridges sa tingin ko ay isang praktikal at madaling unawain. Walang mabubulaklak na salita, may dalisay na intensyon at hindi niya itinatago ang kanyang mga sariling kahinaan upang mapaganda lamang ang aklat. Tulad ko ay ganun din ang aking hangarin, ang maibahagi ang aklat na ito, una sa aking sariling pagnanais ng kabanalan at pangalawa para sa mga nagnanais din ng kabanalan ito.
Dalangin ko na gabayan tayo ng Diyos sa ating pagtugis sa kabanalan at lalo pa niya tayong hatakin sa pagsunod sa Kanya upang patuloy na lumago at makawangis ng Panginoong Hesukristo. Ang akin pong gagawing paraan ng pag-aaral at pagbabahagi ng aklat na ito, bagamat ang aklat na ito ang ating pag-aaralan, ay ang akin pong mga personal na karanasan ang ipapalit ko sa mga karanasan ni Jerry Bridges na kung minsan po ay hindi applicable sa konteksto nating mga Pilipino. Ngunit sisikapin ko pong maging tapat ang aking pagbabahagi sa isinulat ng may akda at sa kanyang layunin. Bawat kabanata ng aklat na ito ay naglalaro sa lima hanggang anim na pahina at tatagal lamang ng dalawampu hanggang tatlumpung minuto kung ilalagay sa video. Ipapakita ko rin po ang bawat pahinang tinatalakay upang masundan natin ang aklat habang aking binabahagi. Kaya parang nabasa niyo na rin po ang aklat na ito. Nawa po ay mapagpala kayo ng serye ng araling ito. The Pursuit of Holiness by Jerry Bridges, Paunang Salita. Sinikap na ipaliwanag sa Tagalog ni Bro Exi Salabaria. Paunang Salita. Ang isang magsasaka ay inaararo ang kanyang bukid. Itinatanim ang mga punla, nilalagyan ng pataba at nililinang ang lupa. Bagamat mayroon siyang ginagawa, nakadepende pa rin ang pagtubo ng mga punlang ito hindi sa kanyang sarili, bagkus sa kapangyarihan na nasa labas na ng kanyang magagawa. Alam niya na hindi niya kayang pasibulin ang mga punla o magpaulan o magpaaraw man upang lumago ang kanyang itinanim at may anihin siya sa araw ng anihan. Para sa isang masaganang ani, nakadepende pa rin siya sa Diyos. Bagamat nasa kamay ng Diyos ang pagpapatubo at paglago, alam ng magsasakang ito na kailangan niyang araruhin ang lupa, tamnan, lagyan ng pataba at linangin kung hindi ay wala siyang aasahan na aanihin sa panahon ng anihan. Kaya naman masasabi natin na ang magsasakang ito ay may pakikipagsosyo sa Diyos upang umani para sa kanyang sariling kapakinabangan. Hindi magagawa ng magsasaka ang gawain ng Diyos na tanging Diyos lamang ang makagagawa at hindi gagawin ng Diyos ang mga gawaing iniatang niyang magagawa ng tao. Masasabi natin ng may katiyakan na ang pagtugis sa kabanalan ay pagsasalo ng tahakin sa pagitan ng Diyos at bawat mananampalataya. Walang makakaabot ng anumang antas ng kabanalan nang walang tulong ng Diyos sa buhay ng isang mananampalataya. Ngunit hindi rin makararating sa kalagayang ito ng kabanalan ng walang anumang pagpupursige sa kanyang sariling ambag ang mga mananampalataya. Hindi nangangahulugan na may limampung porsyento ang tao at limampung porsyento ang Diyos sa kabanalan. Tulad kung paano isinulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Pilipos ang ganito.
Isagawa ninyo ang inyong sariling kaligtasan na may takot at panginginig, sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanais at sa paggawa para sa kanyang mabubuting kalooban. Dito sinasabi na bagamat sinabing isagawa natin ang ating sariling kaligtasan na may takot at panginginig, ay Diyos naman ang gumagawa sa atin maging sa pagnanais at sa paggawa para sa kanyang mabuting kalooban. Ang pagiging banal ng Diyos ay hindi tulad ng kabanalang ibinibigay niya sa bawat mananampalataya, sapagkat ang Diyos lamang ang banal. Sa unang Samuel, Kabanata dalawa, talatang dalawa, sinasabing walang banal na gaya ng Panginoon, sapagkat walang iba maliban sa iyo, walang batong gaya ng aming Diyos. Ang kabanalang ibinibigay ng Diyos at kanyang iniutos ay ang paglayo at pagtalikod sa kasalanan, sapagkat itinalaga na ang bawat mananampalataya sa paggawa ng mabuti. Gaya ng sinasabi sa Efeso dalawa, talatang sampu, sapagkat tayo'y kanyang pinakamahusay na gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na inihanda ng Diyos ng una pa upang siya nating lakaran. Ginawang posible ng Diyos na makalakad ang mananampalataya sa kabanalan, pero ibinigay niya sa mananampalataya ang responsibilidad ng paglakad. Hindi ito gagawin ng Diyos para sa mananampalataya. Ang paglayo sa tukso, pagiging hindi magagalitin o anumang pag-iwas pagkakasala, at maging ang pagbabasa ng Biblia at ang pananalangin ay responsibilidad ng bawat mananampalataya at hindi ng Diyos. Ang isang tunay na mananampalataya ay nakikita na ang kahalagahan ng pag-ingat sa sarili na magkasala at may kauhawan sa paglagong espiritual. Tayo mga Kristiyano ay madalas na nagagalak pag-usapan ang probisyon ng Diyos kung paanong tinalo ni Jesus sa krus ang kasalanan at ang pagbibigay niya ng banal na Espiritu sa bawat mananampalataya upang mabigyan tayo ng kapangyarihang manalo laban sa kasalanan. Pero hindi naman talaga natin pinag-uusapan ang patungkol sa ating mga responsibilidad, ang responsibilidad ng bawat mananampalataya sa paglakad sa kabanalan. Dalawang pangunahing dahilan ang maaari nating maibigay kung bakit binabalewala nating madalas ang ating mga responsibilidad sa pagpapakabanal. Una, wala tayong masyadong pakialam na harapin ang ating mga responsibilidad sa paglakad sa kabanalan. Iniiwan natin sa Diyos ang responsibilidad na ito. Nananalangin tayo na magtagumpay pagkalang nalalaman natin na kailangan nating kumilos na sa pagsunod sa Diyos. Pangalawa ay hindi natin nauunawaan ang tamang distinksyon sa pagitan ng probisyon ng Diyos at ang ating mga responsibilidad sa kabanalan. May probisyon ang Diyos sa bawat nangyayari sa tao at bawat bagay sa mundo, ngunit hindi nawawala ang responsibilidad ng tao sa kanyang pagkilala sa Diyos.
Sinabi ni Jerry Bridges na nakikipaglaban ako sa loob ng maraming taon sa katanungang ito. Ano ang gagawin ko sa ganang aking sarili at ano ang maiaasa ko sa Diyos na kanyang magagawa? Hanggang makita ko ang sagot sa Biblia sa tanong na ito at harapin ko ang aking responsibilidad, at doon ko pa lamang nakita na nagsimula na akong magkaroon ng progreso sa pagnanais ng kabanalan. Ang titulo ng aklat na ito ay galing sa ipinag-uutos ng Biblia na Pursue Holiness o pagtugis, paghahabol, paghahanap, pagsisikap sa kabanalan. Dahil kung walang kabanalan ay hindi ninuman makikita ang Diyos. Ayon sa Hebreo labing dalawa, talatang labing apat, pagsikapan ninyong magkaroon ng kapayapaan sa lahat at ng kabanalan na kung wala nito'y walang sino mang makakakita sa Panginoon. Ang salitang pursue ay nagmumungkahi ng dalawang kaisipan. Una, na ang pagsisikap at paggawa ay kailangan. At ikalawa, na ito ay isang mahabang proseso na gagawin. Ang dalawang kaisipang ito ay bumubuo ng kambal na tema sa kabuuan ng aklat na ito, The Pursuit of Holiness, paggawa at mahabang panahon. Habang sinisikap na ibigay ng malinaw at sigurado ang probisyon ng Diyos para sa ating kabanalan, sinasadya ring ibigay at ipinipilit ang responsibilidad natin tungo sa kabanalang ito. Dahil sa aking pakiramdam, masakit mang katotohanan, ito ang kailangan-kailangan ng mga Kristiyano sa ngayon. Ganon din naman, nais kong bigyan ng diin na ang kabanalan ay isang proseso na kailanman ay hindi natin makakamit ang kalubusan sa buhay na ito, kundi habang tayo ay nagsisimulang kumuporme sa kalooban ng Diyos sa isang bahagi ng ating buhay, ay inihahayag naman niya ng Diyos ang ating pangangailangan sa isa namang bahagi na maging banal. Kaya ito ang dahilan kung bakit natin laging hinahanap o tinutugis ang kabanalan, dahil sa paghahayag ng Diyos na ito ay kailangan natin. Bagamat hindi nga natin makakamit sa buhay na ito ang lubos na kabanalan. Karagdagan pa mula sa aking sariling pag-aaral ng Biblia sa paksang kabanalan, lubos din akong uh, nagbibenepisyo sa mga naisulat ng mga Puritans at ng mga sumunod sa kanilang mga itinuro sa paksa ng kabanalan. Sa ilang okasyon ay direktang nababanggit ko ang kanilang mga isinulat at akin ding inilalagay sa mga tala sa ibaba sa bawat aklat na aking isinusulat. Ganon din na may pagkakataon na ang kanilang isinulat ay kusang lumalabas sa aking pagpapahayag. Ito ay totoo at kadalasan sa mga isinulat nila John Owen at Doctor Martyn Lloyd-Jones. Ang parehong naisulat nila sa paksa ng kabanalan ay napakahalaga sa aking personal na pag-aaral.
Hindi ko sinasabi na alam ko na ang lahat sa paksang ito o maging angkinin man ang uh, aking sariling pag-unlad sa kabanalan. Maraming beses na habang ako ay nagsusulat ng aklat na ito, nauunang magkaroon ito ng aplikasyon sa aking buhay. Ngunit nadiskubre ko na sa aking sariling pagtugis sa kabanalan ay nagtitiwala din ako na makakatulong ito sa sino mang makakabasa ng aklat na ito. At ganoon din naman, ako ay nagtitiwala na ito ay malaki ang maitutulong sa sino mang susubaybay at manonood sa video ito. Abangan po natin ang unang kabanata ng aklat na ito na pinamagatang Holiness is for You. Ang kabanalan ay para sa iyo. Sa muli po, pagpalain po kayo ng ating Diyos.